AlasDoseNa. Mga kwentong kababalaghan.
Mga kwentong kababalaghan.
Binabati ko lahat ng mga masugid na sumusuporta sa AlasDoseNa, Kwentong Kababalaghan. Tawagin mo na lamang akong Mina Joko at nais ko lamang ibahagi ang aking kwentong kababalaghan. Ilang taon na ang nakakaraan. Sisimulan ko ang aking kwentong kababalaghan nung araw na second year anniversary namin ng live-in partner ko na si Michael. Galing ako nun sa isang supermarket na walking distance lamang yung layo mula sa apartment namin. Namili ako ng mga sangkap para sa lulutuin kong kare-kare dahil paborito niya ito, kung kaya yun ang naisip kong lutuin nung araw na yun. Napagkasunduan kasi namin ni Michael na maaga siyang uuwi mula sa trabaho para makapag-celebrate kami ng aming anniversary. Halos inabot ako ng kalahating oras din sa loob ng supermarket sa paghahanap ng mga sangkap na gagamitin ko sa pagluto. At 5 minuto din na lakad ang ginawa ko pabalik sa aming apartment, Joko. Pagbukas ko ng pintuan ay nakita kong katatapos lamang maligo at nagtutoothbrush pa lamang itong si Michael.
Nagtaka ako kasi late na ito sa kanyang trabaho. Si Michael na ata ang taong nakilala ko na ayaw na ayaw na nalilate sa trabaho o kahit na anong lakad. Kung kaya sabay sabi ko na.
Love, late ka na oh. Sorry ah, di na kita ginising nung lumabas ako kanina. Alam ko kasi babangon ka na rin naman pag narinig mo yung alarm mo sa phone eh.
Sabay dumiretso ako sa kusina at inilapag ang mga pinamili ko. Isa-isa ko itong inilabas mula sa paper bag na pinaglagyan. Tinanong ko si Michael kung bakit ito na late ng gising.
Napasarap ata tulog mo, love ah. Di ba tumunog yung alarm mo? Tingnan mo, late ka na sa trabaho.
Hindi ito sumagot dahil rinig ko na nagmumumog ito. Kung kaya pinaalala kong muli na agahan niya ang pag-uwi niya mamaya dahil magluluto ako ng paborito niyang kare-kare. Pumunta ako sa ref para kumuha ng malamig na tubig dahil nauhaw nga ako sa paglalakad. Nagtaka ako dahil wala doon yung paboritong tumbler ni Michael na lagi nitong dala pagpapasok sa trabaho, kung magji-gym o magja-jogging ito.
Huh? Asan yung tumbler ni Michael? Ba't wala dito?
Hindi ko alam kung bakit ako nakaramdam ng kakaiba ng mga oras na yon, Joko. Inisip ko na baka nakalimutan lamang ni Michael na ibalik sa ref ang paborito niyang tumbler. Sa madaling salita ay hindi ko masyadong binigyan ng pansin ito. Maya-maya pa ay narinig ko ang paghiwa ng mga gulay at sangkap sa lulutuin kong ulam. Dahan-dahan kong nilingon ang lamesa at pagharap ko ay nakatingin sa akin si Michael. Nakangisi ito na para bang may binabalak ito na hindi maganda. Habang dahan-dahang hinihiwa ng matalim na kutsilyo ang mga gulay na pinamili ko.
Napansin ko na parang may mali kay Michael nung oras na yon, kung kaya biglang gumapang ang kilabot sa buo kong pagkatao. Minabuti ko munang magtungo sa kwarto at kinuha ko ang cellphone ko na nasa ibabaw ng aparador, nakatabi mismo ng sabitan ng susi. At nakumpirma ko na wala rin ang susi ng sasakyan ni Michael. At isa lamang ang ibig sabihin nito, Joko. Wala si Michael sa apartment namin. Noong oras na yon ay hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman kong kilabot, kung kaya agad kong sinara ang pintuan ng kwarto ko. Agad kong dinayal ang number ni Michael,
<sighs> Sagutin mo to, Michael, please. Please naman oh, sagutin mo.
pero hindi ito sumasagot.
The number you have dialed is now unattended. Please try your call.
Dinayal kong muli ang number ni Michael habang nakatingin ako sa pintuan. Bigla na lamang akong nagulat nang marinig kong may kumakatok sa pintuan ng kwarto. Siguradong sigurado ako na hindi si Michael ang kasama ko, kung kaya dahan-dahan ko itong sinilip mula sa salamin ng bintana na katabi ng pintuan. Kitang-kita ng mga mata ko na nakangisi ito at nanlilisik ang mga mata habang nakaharap sa nakasaradong pintuan ng kwarto namin.
Sabay sagot naman ni Michael sa cellphone na,
Hello? Love? Kakarating ko lang sa office. Sorry, hindi na kita nahintay. Ayoko kasing nalilate eh. Kaya maaga talaga akong umalis.
Napasigaw ako bigla sa kilabot nang makita ko ang nagpapanggap na boyfriend ko na nakasilip sa nakabukas na bintana ng kwarto namin.
Love? Ano nangyayari? Love? Mina? Mina?
Nakatingin sa akin ang mga nanlilisik nitong mata at abot tengang ngisi nito. Napahagulgul na lamang ako dahil sa takot na nararamdaman ko at halos mawala na ako ng lakas noong mga oras na yun. Ang ginawa ko ay agad akong pumunta sa ilalim ng maliit na mesa namin sa kwarto at doon umupo ako habang umiiyak at hindi alam ang gagawin. Kinukumbinsi ko ang sarili na hindi totoo ang lahat.
Hindi to totoo. <sighs> Hindi to totoo. Guni-guni ko lang to. Tama, tama. Panaginip lang to. Panaginip lang to. <sighs> Oh, Mina, Mina, gumising ka na. Gumising ka.
Subalit maya-maya ay unti-unting bumukas ang pintuan. Paglingon ko sa pintuan ay wala naman akong nakitang tao. Bigla na lamang lumabo ang aking paningin nang maramdaman ko na may humawak sa balikat ko mula sa likod. Kitang-kita ko sa salamin ng cabinet ang nakangising muka ng nagpapanggap na Michael. At dahan-dahang gumapang ang mga kamay niya papunta sa leeg ko.
Bigla na lamang umikot ang aking paningin at nawalan ako ng malay. Mag-aalas 12 na nang magising ako dahil sa malakas na katok sa pintuan at tawag sa pangalan ko ni Michael na umuwi pala ng bahay sa sobrang takot at pag-aalala nito sa nangyari.
Mina!
Hanggang ngayon ay sobrang kilabot pa rin ang nararamdaman ko tuwing naaalala ko ang mga nangyaring yun. Hindi ko maintindihan kung ano o saan nanggaling ang lalaking nagpanggap na boyfriend ko. Naikwento ko kay Michael ang lahat at ilang araw lang ay lumipat na kami ng ibang apartment. Maraming salamat, Joko, sa pagbasa ng aking kwentong kababalaghan. Maraming salamat din, Mina, sa pagpadala sa amin ng iyong istorya. Nakakatakot yun, ha? Ang pagkakaintindi ko sa kwento mo ay merong manggagaya o doppelganger na tinatawag. At alam mo ba, Mina, sabi ng mga eksperto sa mga ganito, karamihan daw ay sinasabing hindi kayang magsalita ng isang doppelganger. Kung kaya mapapansin mo na hindi siya sumasagot sa mga tanong mo, at ang sabi pa ng mga eksperto sa paranormal na ang doppelganger o manggagaya ay considered na ghostly counterpart ng living person at sinasabi na may dala itong bad luck o bad omens. Sabi pa nga nila kapag ka daw nagkatagpo o nagkaharap o nagkita ng harapan ang doppelganger at ang ginagaya nito ay may masamang mangyayari sa taong ginaya nito. Yan yung paliwanag ng ibang eksperto. Grabe, ang creepy nun ha. As in, kitang-kita mo yung nakangisi ng muka, tapos yung mata ng lilisi. Parang yung sa anong pelikula? Basta may pelikula na napanood ako ganun eh. So, Yun nga, yung maiksing ano doon, paliwanag nga, galing naman yan sa mga eksperto sa mga ganto, mga paranormal. So anyway, yan, maraming maraming salamat sa pagpapadala ng iyong kwentong kababalaghan. Once again, maraming salamat at sa mga gusto magpadala ng kanilang mga kwento, mga tawag dito, mga nakakatakot na experience nyo, mga kwentong kababalaghan, ipadala nyo sa akin, sa aking email address, Sir Jocoloco, and sirjocoloco@gmail.com. Ikaw, Kamorkada, may nagsabi na ba sa'yo na nakita ka sa isang lugar kahit hindi mo naman napuntahan? Kaya laging talasan ng pakiramdam at ang paligid mo ay laging pakinggan. Dahil baka ikaw naman ang may susunod na kwentong kababalaghan.
AlasDoseNa. Mga kwento kababalaghan.
Mga kwentong kababalaghan.